Aries, maging maingat ka sa pagsasalita ng iyong sekreto, at ng pabigla-bigla sa trabaho o maging sa tahanan, kung kausap ang mga kapatid para walang magtampo ng lihim, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, dapat kang maging maingat sa paglalakad sa lansangan lalo na sa mga iskinita, at huwag ka basta aayon sa ibang kausap mo kagad nang walang makuhang bad energy, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, maging alerto ka ngayong araw sa pagtawid at paglalakad baka bigla ang madulas, at ingat ka sa mga taong magandang ngumiti sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, maging maunawain at mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga gagawin ngayong araw. Umiwas ka muna sa tao na mahilig sa chismis dahil bad energy siya sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maingat ka pagkilos ng mabilis at sa mga mababahong maamoy, at maging alerto ka sa dapat na gagawin na maselang bagay, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig mag-angat sa sarili, dahil may senyales na gusto lang makuha ng iyong kaalaman, at umiwas ka sa mga malalamig na inumin sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maunawain ka at huwag magpapakita ng galit kagad para hindi ka madalaw ng kalungkutan, at unawain mo ang mga kapatid kung ano ang madidinig, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging masipag ka ngayong araw, dahil kung magpapataan ka ay pwede kang maging malungkot, at huwag ka basta magbubuhat ng mabibibigat ng biglaan, at umiwas ka makisama sa paglilibot muna sa mga kaibigan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, maging maingat ka ngayong araw, huwag kang magtitiwala kagad, lalo na sa pera dahil baka hindi na maibabalik ang perang pawawalan, at pag-iingat para sa iyo sa pagbibiyahe, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, at iba kung makatingin problema ang kayang madala sa iyo, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, umiwas ka muna sa mga discussion sa bahay o sa trabaho, at maging maingat ka sa pagtawid-tawid, at huwag ka maglalabas ng perang malaki pag malapit ng dumilim, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, umiwas kang maligo ng matagal sa madaling araw at sa gabi, at huwag ka basta maglalakad sa gabi, sa madaling araw at sa pagsasalita ng pabigla-bigla, ang signos na ayon sa kalikasan na pahiwatig na ayon na mula sa liwanag ng buwan.